What's up, Ketchup? Welcome to Joven Kuya Mar T V. Guys, andito ako ngayon sa mall. Hulaan nyo kung anong mall to. Di ba, Kendra?
Yes.
Anong mall to, Kendra?
Ulitin mo, di ba? Hindi nga dapat tinatawag.
Ano, Kendra? Anong mall yan? Lakasan mo. Anong...
S M. Boko Thailand.
<laughs> Ayaw lakasan ni Kendra. S M daw siya. S M Phuket, Thailand. No? Dito lang yan sa S M Grand Central. Dito sa may monumento. Di ba, wa? Oh, kala, kahina mo, wa. Na, busog ka siguro, wa. Na, masarapan ka ba sa pagkain dito, wa? Kendra, masarap ang pagkain dito sa S M Grand Central.
Halika na, punta tayo dyan. Let's go!
Let's pack up.
Pack na tayo. Let's back up na.
<laughs> Go! Ayan. Ang ganda na sila. Talagang Christmas na talaga ang dating ng mall na, na are. Ay, napakaganda rin ni talaga. Kaya guys, kung taga Caloocan kayo, kailangan nyo muna mag-subscribe sa aking YouTube channel, Joven Kuya Mar T V. I-like nyo lang po at i-share ang aking mga video at don't forget. Thank you for watching! Joven Kuya Mar T V. Bye!